Itong potato o patatas sa container po, ready na po itong i-harvest. Kasi tingnan nyo yung dahon, oh. Naninilaw na sila. Kaya harvest na natin. Ayan, may malaki, oh. Pula. Ayan. Meron siyang maraming alugbati. May maliliit. Yan. Ayoko masira yung seedlings ng alugbati. Ito naman po isusunod natin. Ah. Ay. Ayan. Tikman nga natin. Hmm. Ang sarap. Tamis. Wow. Ito naman. Titikman ko to. Mas matamis to. Ito po, pink yung flowers niya. Ito naman ay puti. Napapansin nyo ba? Ayan o. Oh. Mas matamis ito.